Ina nga pangarap nga nila magkaroon ng bahay. Ano ka ba?
Ipapatigil ko na nga.
Wag naman, Wonder Mami. Una, sahuran ko na nga sila. Tapos ipatigil mo na.
Numer?
O bakit?
Ba't di mo pa pinatitigil yung pinapagawa doon na ano, bahay?
Ah, bakit to? Ba't ko patigil, be?
Ha? Kanina ko pa sinasabi sa'yo na ipatigil mo.
Eh, ano bang dahilan mo bakit papatigil ko yung ano?
Ipatigil mo nga kasi yun yung desisyon ko. Ano ka ba?
Ano ka ba, be?
Ayaw mo magsabi? Ako magsasabi? O sige, ako magsasabi.
Uy, be!
Ayaw mo ipatigil.
Uy!
Ako magpapatigil.
Sandali! Ano bang bakit sabi mong patigil? Uy!
Kanina ko pa sinasabi sa'yo eh.
At alam mo, yung ipon nila, Wonder Kasambahay Vlog, yan na po, papatigil mo yung papagawa?
Wala akong pakialam kung naubos.
Eh, gusto, pangarap nga nila magkaroon sila ng bahay eh. B, umalis ka nga, huwag ka nang ganyan.
Ano ka ba?
Huy! Talaga, talaga.
Ayaw mo kanina pa kita pinapakiusapan. Be, ipatigil mo na yung pinapagawa dyan.
Ba?
Wala kang aksyon na ginagawa.
Eh, bakit kayo papatigil yung pinagagawa ni Wonder Kasambahay Vlog? Eh, dyan, tirahan nga nila yan. Para di ba pangarap nila magkaroon sila ng bahay?
Oo nga, pangarap nila eh. Gusto ko nga ipatigil. Sino bang may-ari ng lupa?
Ikaw?
Oh, ako pala eh.
Huy, sandali nga.
Bakit, ate?
Bakit?
Ano mo? Gumagawa sila ng bahay nila din, tapos papatigil, umayos ka nga, be. Di maganda ang ginagawa mo.
Ipatigil mo na to, John, na ipagawa.
Ha?
Ipatigil mo na.
Ba't patigil, ate?
Kasi ano, may papagawan ko to ng ano, pangalawang mansyon namin. Kasi dito ko napagplanuhan na ano, na tawag nun, na dito ko iaano yung ano ko, yung lagayan ng mga gamit ko kasi hindi na kasya sa bahay, masyado nang marami kaming gamit doon.
Sorry ka naman.
Ikaw, be, umayos ka nga. Ikaw mong naubos na yung, ubos na nga yung
Kuha ng
Kuya, wag niyo na pong
ipon.
laman sa ATM.
ituloy. Stop na po yung pagpapagawa kasi titibagin ko to.
Ate, wag naman, ate.
Oh.
Maawa ka naman.
Bakit?
Grabe ka na, ubos na nga yung ipon ko dun sa ATM. Kasi pinatayo ko na, ate.
Ay, hindi ko na problema yun. Basta itigil nila. Basta ipapatigil ko na.
Ate, wag naman, ate. Maawa kuya.
Ikaw, be, sana, kung pinatigil mo, hindi mo na pinabili ng mga materialis na Joanne.
Eh, kagabi ko lang napagdesisyonan. Bakit ba?
Kita mo na, nakabili na sila ng mga materialis, oh.
Eh, kagabi ko lang napagdesisyonan na magpapatayo pala ako ng mansyon dito ulit eh.
Wag naman, Wonder Mami. Wonder Daddy.
Oh.
Yan.
Basta ipabunot ko na to, mag-ano ako ng magbubunot.
Ikaw, be, mas... Uy! Halika nga, mag-usap nga muna tayo. Yung ganyan po, parang, i-ano mo sila, patigil mo yung ginagawa
Wag naman, Wonder Daddy.
Eh, di ibenta nila to, yung mga ginamit nila, ibenta nila sa may mag...
ko. Eh, bintay, pinagpako, eh di wala na, sikanhan na yan.
O, syempre, second hand.
Na namang brand new, eh, nagamit na tapos ibibenta ulit.
Yung mga, ano yun, may, ayun oh, may bubong na oh, hindi mo nakita may bubong na.
Eh, gusto nila, bilhin ko na lang. Kung ayaw mong ipatibag.
Di ba pwede yung ganyan? Eh, nga pangarap nga nila magkaroon ng bahay.
Oo, Wonder.
Ano ka ba?
Ipapatigil ko na nga.
Wag naman, Wonder Mami. Una, sahuran ko na nga sila. Tapos ipatigil mo na.
O syempre, eh, ganito kasi, Jo. Wala naman kasi tayong usapan na ano, na kahit anong oras pwede ko siyang kunin kasi ako yung may-ari, di ba? O, ngayon, napagdesisyon ko na na babawiin ko na.
Grabe ka talaga, Bi. Talagang yung ano mo talaga,
Paano na yung Wonder Mami?
Oh, at least ngayon, ito pa lang na ipapatayo na, nakapagdesisyon na ako.
hindi ka nakakatuwa. Nakapag-desisyon na kahit na, dapat sinabi mo nung una.
Naubos na nga yung kwan ko, Wonder Mami.
Ah, ako pa ngayon mali? Ako pa ngayon yung pangit ang ugali?
Oo! Ikaw yung pangit ang ugali kasi tingnan mong
Eh, pinayagan ko na nga silang magpatayo, di ba?
Oo!
Oh.
Tapos kaya pinapatigil mo? Bakit mo ba pinapatigil?
Eh, magpapatayo nga ako ng mansyon ko dito.
Ha?
Oh, si Wonder Mami, pinag-ipunan ko pa yun para paggawa ng bahay.
Basta, Jo, maghanap na lang kayo ng ibang ano. Kasi papatigil ko na. Buo na yung desisyon ko! Huwag mo akong tignan-tignan!
Huwag naman, Wonder Mami. Maawa ka naman kasi pinapatayo ko naman yan.
Eh, may pera pa naman kayo, di ba bagong sahod kayo?
Pang-ipon yun, Wonder Mami. Para pandagdag.
Ay, pang-ipon nyo ba yon? Hoy! Pang-ipon daw nila yung pera na natira!
Eh, natutulala na ako sa'yo. Kasi, pwede mo namang sabihin, pamirindahin mo yung mga construction, payakin mo pa si Joanne.
Ay, pamirindahin ko lang sila. Kasi sabi mo na.
Ate Banji, yung merinda!
Hindi! Prank lang yon. Pinapatigil ko lang kasi sila. Time na ng merienda. Kasi di ba sabi mo ano, wala ka ng pang merienda kasi ubos na yung budget nyo. O ako na yung magpapamerienda sa mga tauhan mo.
<laughs> Akala ko hindi na ituloy.
<laughs>
Kaya nga eh.
Grabe ka naman. Pang merienda lang pala yan.
Ay, ang pamerienda, di ba bilisan mo?
Ate Banji, yung pamerinda! Ate Banji.
O, magpapamerienda lang tayo kaya ako sila pinapatigil.
Ito na.
Prank lang yung mga pinagsasabi ko.
Oh.
<laughs>
Oo, oh, merinda mo na.
Ayan, thank you, Wonder Mami.
Kala ko babagbagan na, oh.
Na-prank ka na talaga.
Nakahawa na ako ng kwan, oh.
Hindi ko naman gagawin yon. Alam ko naman yung pakiramdam ng walang bahay, ah.
Kaya nga eh.
<laughs> It's a prank, Wonder Kasambahay, pinaiyak lang kita. <laughs>
Uy, Bi, ikaw, Bi, ha? Umiyak na si Wonder Kasambahay Vlog, oh.
Ubos na pala yung ipon nila, be.
Ubos na! Simot!
Simot!
Oo.
Yung natitira niya pala, pang-ipon na pala niya yon.
Pang-ipon pa nila ulit.
Eh, walang pang merienda. Ako na, tayo na magpapamerienda.
Ayan, thank you, Wonder Mami, sa pamerienda. Akala ko na.
Ay, mga ka-wonder, malapit nang matapos yung mansion nila.
<laughs> Ay, Bi, shout out sa mga, ano, mga gumagawa.
Oh, may ahas!
Uy, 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 uy!
<laughs>